Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo ngayong Enero 31, 2025, habang ang buwan ay nagbibigay ng banayad at mahiwagang liwanag nito mula sa Pisces ngayong Biyernes. Ikaw ay iniimbitahan na yakapin ang ligaw at matapang na espiritu na likas na nasa iyong puso. Sa araw na ito, ang enerhiya ng buwan ay nagbibigay sa iyo ng mas mataas na pakiramdam ng pagkasensitibo sa kagandahan ng mundo. Hinihikayat ka nitong huminto sandali, lumanghap ng malalim, at tunay na damahin ang mga kahanga-hangang bagay sa iyong paligid. Mula sa mga simpleng detalye tulad ng amoy ng hangin pagkatapos ng ulan hanggang sa mga mas malalalim na sandali ng pagninilay. Ang ganitong uri ng introspeksyon ay maaaring maglabas ng mga emosyong matagal nang nakatago sa kailaliman ng iyong isipan. Hayaan ang alon ng damdamin na ito na magdala ng kaliwanagan sa iyong paglalakbay ngayong araw. Kung minsan, ang pagiging bukas sa mga damdaming ito ay magpapakita sa iyo ng hindi inaasahang mga aspeto ng iyong sarili, mga bahagi ng iyong pagkatao na maaaring magpalago pa sa iyong pagiging malikhain at lakas ng loob. Sa pamamagitan nito, natutuklasan mo ang iyong tunay na potensyal, isang kakayahang magsimula ng mga bagay na makakapagpabago hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa mga nasa paligid mo. Ito rin ang panahon upang kilalanin ang iyong kapangyarihan bilang isang Leo, isang leon na likas na leader, matapang, at puno ng pangarap. Ang araw na ito ay nagdadala ng paalala na ang iyong hindi matatawarang enerhiya at pananabik para sa buhay ay maaaring maging inspirasyon para sa marami. Subalit, tandaan na ang pagiging masigasig at matapang ay may kalakip na responsibilidad. Ang pakiramdam ng hindi pagkakontento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iyo na maghangad ng mas mataas na mga layunin, ngunit maaari rin itong magdala ng hamon kung hindi mo ito malalapatan ng tamang direksyon. Sa bawat hakbang, mahalagang suriin ang iyong mga intensyon at siguraduhing nakaayon ito sa iyong pinakamataas na hangarin. Sa kabila ng kaguluhan na maaaring dala ng buhay, may kagandahan sa bawat tagpo, kahit sa gitna ng mga pagsubok.
Huwag hayaang lamunin ka ng hirap, sa halip, gamitin ito bilang gasolina upang maabot ang kaliwanagan at layunin. Ang iyong panloob na leon ay naririyan upang paalalahanan ka na ang bawat hamon ay isang pagkakataon upang mahasa ang iyong kakayahan at magtagumpay. Walang tagumpay na walang hirap, at bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong mga pangarap ay nagpapalapit sa iyo sa iyong pinakamarangyang hinaharap. Habang nagpapatuloy ang araw, hayaan ang mga mahihinang bulong ng kalikasan na magbigay ng lakas sa iyong kaluluwa. Ang ritmo ng mundo ay may koneksyon sa iyong sariling enerhiya, at ang pagkilala sa ugnayang ito ay magbibigay inspirasyon sa iyong mga plano at pagkilos. Ang pagkakaroon ng sandali upang damhin ang hangin, ang init ng araw, o ang malamig na simoy ng hangin ay makapagpapaalala sa iyo na ikaw ay bahagi ng mas malawak na universo. Ang ganitong koneksyon ay nagbibigay ng lakas, hindi lamang para itulak ka patungo sa iyong mga layunin, kundi para rin magdulot ng kaligayahan sa iyong puso. Sa iyong pakikisalamuha ngayong araw, tandaan ang kapangyarihan ng pagkonekta sa iba. Ang bawat pakikipag-usap ay isang pagkakataon upang makapagbigay ng inspirasyon at makatanggap ng mga pananaw. Buksan ang iyong sarili sa mga ideya ng iba at gamitin ang iyong karisma upang bumuo ng mas matibay na koneksyon. Hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban ng mag-isa, may lakas sa pagtanggap ng tulong at gabay mula sa mga taong nagmamalasakit sa iyo. Ang kanilang suporta ay maaaring maging susi upang maabot mo ang mas mataas na antas ng tagumpay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat. Alalahanin ang mga bagay na nakamit mo, gaano man kaliit o kalaki. Ang pasasalamat ay isang mahalagang aspeto ng pagpapakumbaba at pagkakaroon ng balanseng pananaw sa buhay. Ito rin ang magpapakita sa iyo na ang bawat hakbang, gaano man kahirap, ay may layunin at kahulugan. Sa araw na ito, natutunan mo na ang lakas ay hindi lamang nasusukat sa kakayahang harapin ang mga pagsubok, kundi sa kakayahang makaramdam, magpatawad, at magmahal ng buo. Ang iyong matapang na puso bilang isang Leo ay isang patunay na kayang-kaya mong gawing liwanag ang anumang dilim. Sa bawat sandali ng araw na ito, yakapin ang iyong pagiging totoo, yakapin ang iyong lakas, at hayaan ang mundo na masilayan ang liwanag ng iyong presensya. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.